Tuloy ba yung barangay election?
Ano tingin mo?
O total, nagamit nyo na naman sila sa election eh. Oh.
Sabi ng friend mo, si Kong Rufus, mukhang i-delay kasi eight billion daw yung gas.
<laughs>
eight billion.
I-delay na naman nila. E di yung term of office ng mga barangay officials, eh, unli na. Eh, hindi na mapapalitan yung mga hindi tama. Abay, kung ganito, dapat itong mga professional sa barangay, mga kababayan, tumakbo kayong kagawad dyan sa barangay nyo, mga professionals. Doktor, engineer, mga mga N G O uh, leaders. Tumakbo po kayo para kahit doon man lang ay masimulan natin yung pagbabago. Eh, pati corruption sa barangay ay talamak na din. Pati sa S K, talamak na din.
Pati yung barangay I D clearance, sinisingil.
I D clearance, sinisingil ba yun?
Eh, may budget na dun, di ba?
Eh, ba't may bayad yun? Di ba papel lang yan? Clearance lang yan, ha? Papel lang yan tsaka ink, ah. Di ba maintenance on operating expense lang yan? Ba't yun naman papabayarin pa yung tao sa I D, ah, sa clearance? Sobra, sumusobra naman.
Walang O R.
Sumusobra naman kayo. Oo.